Ayan guys, yung sinasabi ko sa inyo, tignan nyo kung gaano kalalaki ang mga ano na yan, oh. Oh, ayun po, oh, yung mga maliliit na klase. Ayan. Kung gaano kalalaki oh. Ganyan po yung mga ano, higad po na naandito sa ating mga taniman. Na pagka yan po napadikit sa katawan nyo, sigurado mamamantal kayo maigi. So ayun, ayun po, nagagapangan sila. Ayan, ayan mga ganyan. Madami po sila dyan guys. Yung iba po na andun. Eh yung mga yan, nakita nyo nagagapangan na yun. Yun yung bali mga nanlaglag galing doon sa ano natin, tinanggal dito sa ilalim. Ayan, maski yung ating mga ubas nga po. Ayun. Kung nakikita nyo yung dahon ng ubas natin na yun. Meron din hinihigad. So yun, nilaglag na natin. Sana napunta. Hindi ko napansin ko siyang lumaglag. Kakulay kasi. Ayun. Patay po na natin siya. So nakita nyo po, no. Ayan po kung gaano sila karami. Kaya po, kailangan linisin-linisin muna natin para. So ngayon dito muna natin sila. Ayan, miski po yan, no? Tignan nyo pati yung mga okra natin. O, ayan, mga bago na po sulo yan kasi nung nakaraan inuna natin, pinabata ka. So ayan, no? Dami pa rin. Hindi po sila kaya nung malatayon lang. Kailangan yung mas matapang na klase ng ano, insecticide. So yan ang ginagawa ko, pinipisa ko na sila. Ang mamatay. Mano-mano. So ayan po, kita nyo, kaya yan ang papangit nga. Although marami siyang talbos, pero tignan nyo naman yung mga dahon. O miski ayan yung talbos, ang pangit tignan, butas-butas. Kasi nga po, dahil sa mga higad na naandito sa ano natin. So kailangan talaga linisin natin to. Tsaka isa pa, delikado kasi sa mga alaga nating manok. At pag nakain yung mga higad na yun, sigurado patay sila. So ayan guys. So ayan, kita nyo, ayan. Mas maganda tignan siya, di ba? Maliwanag. Nung natanggal na natin. So pag ano, unti-unti na lang natin ano yun yung ilalim niyan, yung mga tira-tirang damo. Pagkatapos dukalin natin yung lupa. At the same time, pagka ano, lagyan natin ng abono. Kasi ayan, oh, may mga bunga muna po yung mga mais natin eh. Eh sayang, sana para makaharvest naman tayo na medyo maganda-ganda kung sakali ngayon. Although marami pa tayong panunod na pang ano, ayun.
So pagka ano, ayan o, dami talaga mga higad po, ang lalaki. So patayin na natin yan. Uh, pinipisa ko na lang yan sila. Ayan, tingnan mo yung mga ubas nga natin, yung red cardinal natin, ayan, wasak-wasak po yung mga dahon. So ayan na lang po guys. So ah, tuloy na lang natin to. Ah, tapusin ko na tong video na to para sa dito sa ating pagtatanggal muna ng mga talbos ng kamote. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. God bless.